Kailangan ba ng consent ng mga bata kapag pinopost sila? So yung una is kapag yung anak mo is toddler pa lang, definitely, ikaw yung nakakakontrol kung ano yung kailangan nilang i-post or kailangan mong i-post na itsura nila or moments na na-capture mo at ipopost socialmedia. And I think naman siguro wala sa mga magulang na magbibigay ng social media access sa mga bata, especially if toddler pa lang sila. So, talagang it all depends sa parent kung ano yung type of posting na ilalagay nila sa kanilang mga accounts na concerning dun sa kanilang mga anak. And then pangalawa naman is yung, kasi ito magandang topic to. May mga ilang magulang na, I would say, hindi ko naman tama yung term na pinagkakakitaan ba yung mga anak nila through social media. Kasi sa gaya na nga sinabi ko kanina, di ba minsan or majority of the time, kapag mga bata is cute talaga. So, ang nangyayari, kinakapitalize ng mga magulang yung cuteness na yon to attract viewers.